Sunod-sunod na pagsubok ang ipinaranas sa atin ng tadhana ngayong taon na to.
Pero ang pinakamalala, itong week na to.
Nadisgrasya nga tayo sa motor mga kuys at madaming sira itong Honda Click ko.
At kinaumagahan nga lang yan mga kuys ay binagyo tayo.
Na kung saan ay pinasok ng tubig baha ang tinutuluyan ko. At dito nga nasira ang pinakamahalagang gamit sana na mga gamit ko sa pagbablog. Ito yung camera ko. Akala ko nga dito na matatapos ang kamalasan na to pero hindi pa pala. At ito mga kuys, dumating na nga ang pinakamatinding pagsubok. At ito ang pagkawala ni Papa. Napakagrabe nga naman ang pagsubok na to para akong pinaglalaruan. At hanggang nga sa araw ng libing mga kuys, hinagupit ulit tayo ng bagyo. Panoorin mo ng buo ang video ito at ikukwento ko sa'yo. Ito na ngayong araw nang maiuwi namin si Papa. Bumalik nga ako ng hospital para asikasuhin yung mga papeles na kailangan matapos dito. At nang matapos ko na yung mga papeles na kailangan, babiyahe na tayo papunta ng Quirino. Masama ang panahon ng mga araw na to. May mga paparating kasing bagyo. Bale, itong T M X Supremo nga muna palang gagamitin ko. Itinambak ko muna yung Honda Click ko. Bago nga tayo dumiretso ng Cabarroguis Quirino ay nagpagas muna tayo. May kailangan kasi tayong ipapirma doon sa may death certificate ni Papa. Pagkatapos ko nga mailakad yung sa may Quirino, dumiretso agad ako dito sa may Carbonel Santiago. Bale, dito kasi namin siya ibuburol. At maya-maya nga dumating na yung kabaong ni Papa. Ganito pala yung feeling kapag nawalan ka ng tatay, no? Lalong-lalo na kapag naging mabuting tatay siya sa'yo. At hanggang sa nagdatingan na nga din ang mga kapatid ni Papa. Bale, tatlong araw lang din pala namin siyang ibuburol. Request din kasi yun ni Papa nung nabubuhay pa siya. Sobrang nagpapasalamat din pala talaga ako sa aking mga auntie at uncle. At ganun din sa aking mga pinsan. Ramdam na ramdam ko yung presensya nila noong mga time na kailangan namin sila. At syempre ganun din sa simbahan namin. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Kasi kahit na mapano ay nairaos na maayos yung burol ni Papa. At hanggang sa dumating na nga yung araw ng libing mga kuys. Ito na yata yung pinakamabilis na three days na napagdaanan ko. At ito sinimulan na nga rin pala namin maglakad mga kuys. Paparating na pala yung bagyo ng mga time na to kaya masama talaga ang panahon. Pasimula na rin palang umulan, umaambon na nung mga time na to. Sobrang nakakalungkot ang mga ganitong event na kailangan nating pagdaanan. Walang exemption.
Walang
Mahirap o mayaman ay mapagdadaanan to. Ang hirap maging tao, no? Wala kang takas, kailangan mong pagdaanan to. Bali malapit lang pala yung ruta na lalakaran namin mga kuys. Actually katabi nga lang namin sana yung Memorial Park na kung saan doon talaga ililibing si Papa. Kumbaga itatawid mo lang ba ng daan yung pagitan. Pero napagdesisyonan na lang din namin na iikot si Papa sa kabilang kanto na kung saan ay nadaanan nga rin namin yung bahay namin. Kaya naging total of three hundred meters din siguro yung nilakad namin. At napansin ko din pala na hindi pala ganun kadami ang mga nakadalaw sa libing ni Papa. Pero okay lang yon, naiintindihan ko rin naman. Sobrang lakas din daw talaga ng bagyo na paparating mga kuys. Signal number three na tayo. Katotohanan nga mga kuys, pasimula na maglandfall to. At hanggang sa nakarating na nga tayo ng Memorial Park na kung saan ililibing si Papa. At ito na nga yung oras na last na namin makikita si Papa. Wala kang dapat ipag-alala pa kasi lahat ng bilin mo ay naaalala ko. Sa loob ng seven years na pagdadialysis mo ay ganun din katagal na paulit-ulit mong ikinukulit sa akin lahat ng bilin mo. Maraming salamat sa lahat, Papa. Bilib na bilib talaga ako sa'yo. At proud na proud na din syempre. Alam na alam mo yung mga mangyayari. Tama nga talaga yung mga prediction mo nung nagkukwentuhan tayo. Maraming salamat sa lahat, Papa. Ngayon, makakapagpahinga ka na. Yung mga binilin mo sa akin, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala.
Allen, my son, yun ang sabi ni Prophet Isaiah. Because you prayed, God heard your prayers and He had seen your tears. May God bless you. Happy Sabbath.